Tuklasin ang sampung kamangha-manghang benepisyo ng papaya para sa iyong kalusugan. Ang masustansyang prutas na ito ay hindi lamang masarap kundi puno rin ng mga mahahalagang nutrients na nagpapabuti ng digestion, puso, immune system, at marami pang iba. Alamin kung paano makakatulong ang papaya sa iyong pang-araw-araw na buhay. Rich in antioxidants. Ang papaya ay puno ng antioxidants tulad ng carotenoids na nagbabawas ng pamamaga at nagpoprotekta laban sa sakit. Ang mga antioxidants na ito ay neutralize sa mga free radicals sa katawan, na pumipigil sa pagkasira ng mga cells. Improve digestion. Ang enzyme na papain sa papaya ay tumutulong sa digestion sa pamamagitan ng pag-breakdown ng mga proteins. Pinapadali ng papain ang digestion ng mga pagkaing mayaman sa protina, na binabawasan ang bloating at iba pang isyu sa digestion. Enhance heart health. Ang papaya ay mabuti para sa kalusugan ng puso dahil sa mataas nitong level ng potassium at mga bitamina. Tumutulong ang potassium sa regulasyon ng presyon ng dugo, habang ang mga bitamina tulad ng vitamin C at A ay nagbabawas ng panganib sa sakit sa puso. Boosts immunity. Dahil sa mataas na level ng vitamin C, pinapalakas ng papaya ang immune system. Ina-activate ng vitamin C ang immune system upang labanan ang mga impeksyon at sakit. Anti-inflammatory properties. Ang papaya ay may mga compound na nagbabawas ng pamamaga sa katawan. Ang chymopapain at papain sa papaya ay binabawasan ang pamamaga, na makakabuti sa mga kondisyon tulad ng arthritis. Skin health. Nakakatulong ang papaya sa kalusugan at itsura ng balat. Ginagamit ang papaya sa maraming produkto para sa balat dahil nakakatulong ito sa pagbabawas ng acne, pagkasira ng balat, at wrinkles. Support healthy vision. Mataas sa vitamin A at lutein ang papaya, na mahalaga para sa kalusugan ng mata. Ang mga nutrients na ito ay nagpoprotekta sa mata laban sa mga degenerative na sakit at nagpapabuti ng paningin. Cancer prevention. Ang ilang antioxidants sa papaya ay maaaring magbawas ng panganib ng kanser. Ang mga antioxidants tulad ng beta-carotene at lycopene ay tumutulong sa pag-iwas sa paglago ng cancer cells. Aids in weight loss. Mababa sa calories at mataas sa fiber ang papaya, kaya maganda ito para sa pagbawas ng timbang. Ang fiber content ay nakakatulong na manatili kang busog ng mas matagal, na binabawasan ang posibilidad ng sobrang pagkain. Regulates menstrual pain. Maaaring makatulong ang papaya sa pagbawas ng sakit tuwing regla. Ang enzyme na papain sa papaya ay tumutulong sa regulasyon at pagpapagaan ng daloy tuwing panahon ng regla. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like and subscribe, i-click na rin ang notification bell para sa mga new video.